Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata dalawampu't apat, talata tatlumpu't lima hanggang apatnapu't walo. Ang mabuting balitang ito ay ang tagpo kung saan nagkita-kita ang mga alagad at pinag-uusapan nila ang tungkol sa muling pagkabuhay ng Panginoon nang biglang lumitaw sa kanilang kalagitnaan ang ating Panginoon at sinabi niya, sumainyo ang kapayapaan. Lahat sila ay natigilan at natakot sapagkat inakala nilang siya ay multo. Kaya't sinabi ni Jesus, bakit kayo natitigilan? Bakit kayo nag-aalinlangan? Tignan ninyo ang aking mga kamay at mga paa. Ako nga ito. Hawakan ninyo ako at pagmasdan. Ang multo ay walang laman at buto, ngunit ako'y mayroon tulad ng nakikita ninyo. At habang sinasabi niya iyon, ipinakita niya sa kanila ang kanyang mga kamay at mga paa. At para bang hindi pa rin sila makapaniwala sa laki ng galak at pagkamangha, kaya tinanong nila si, si, tinanong sila ni Jesus, may pagkain ba kayo riyan? Siya'y binigyan nila ng isang hiwa ng isdang inihaw, kinuha niya ito at kinain sa harap nila. Ang muling pagkabuhay ng Panginoon ay hindi lamang bunga ng imahinasyon o isang ideya na para bang hangin, para bang isang multo. Ngunit ang muling pagkabuhay ng Panginoon ay isang konkretong katotohanan. Kaya nga sinabi ni Jesucristo na siya ay muling nabuhay at siya ay laman at buto. Siya ay may katawan. Ipinakita niya ang kanyang mga kamay at mga paa na pinaglagusan ng pako at kumain siya sa harapan nila. Ang mabuting balitang ito ay para sa ating lahat, sapagkat sa kabila ng maraming karanasan sa buhay, minsan ay pinagdududahan natin kung muli nga bang nabuhay ang Panginoon. O minsan ay natatanong ng tao kung buhay ba ang Diyos, nandyan ba siya?
At maraming pangyayari ang nagtutulak sa mga tao upang magduda, mag-alinlangan. Ngunit ang ebanghelyong ito ay nagpapakilala at nagsasabi na si Jesucristo ay nagpakita sa kanyang mga alagad na muli siyang nabuhay, may katawan, laman at dugo, laman at buto, isang katotohanang totoong naganap. At dahil dito, ang mga alagad na ito ay totoong naniwala, sapagkat ang pagkabuhay ng Panginoon ay hindi lamang mga kwento, mga salitang kayang liparin ng hangin, kung hindi isang konkretong katibayan ang kanilang nahawakan. At sa ating lahat ngayon sa araw na ito ay isang malakas na paanyaya na sa likod ng ating mga pagdududa, sa mga tanong ng ating isip, lalo na kapag tayo ay dumadaan sa mga mabibigat na kaganapan sa buhay, sinasabi ng ebanghelyong ito, konkreto at muling nabuhay ang Panginoon. At kung ang Panginoon ay totoong lumabas mula sa kamatayan, siya rin ay may kapangyarihan na iparanas sa atin ang karanasan ng muling pagkabuhay. Ang karanasang ito ay maging laman sa ating kasaysayan. At ang mga saksi ng muling pagkabuhay ay may misyon. Sinabi ni Jesucristo, ang muli niyang pagkabuhay ay nakasulat na mula pa sa mga propeta at sa aklat ni Moises. At kinakailangang maghirap at mamatay ang Kristo at pagkatapos siya'y muling mabubuhay sa ikatlong araw. At ang misyon ng mga nakaranas at nakasaksi ng muling pagkabuhay ay ito. Sabi ni Jesus, sa kanyang pangalan, ang pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan ay dapat ipangaral sa lahat ng bansa, magmula sa Jerusalem. Ito ang misyon ng simbahan. Ito ang misyon ng mga taong muling binuhay ng Panginoon dahil sa pagpapatawad sa kanilang kasalanan. Sapagkat ang kasalanan na ang bunga ay kamatayan ay umaalipin sa ating lahat. Ang muling pagkabuhay ng Panginoon ay para tanggalin at buksan ang pintuan ng kulungan na ito. At konkreto, maging laman sa ating mga buhay na si Jesus ay nagtagumpay sa libingan.
Isang napakagandang araw, isang napakagandang mabuting balita. Tayong mga Kristiyano ay hindi nilikha ng Diyos, hindi iniligtas ng Diyos upang malug, malugmok lamang sa kabiguan, mawala ng lakas at hindi humarap sa buhay. Ang mga Kristiyano ay araw-araw bumabangon, gaano man kahirap ang buhay, gaano man kabigat ang mga krus na pinapasan, sapagkat hindi multo ang Jesus na ating Panginoon na muling nabuhay. Siya ay laman at buto. At siya ay konkretong nangyayari. Siya ay konkretong naririto sa ating gitna, sa ating piling, sa ating pananampalataya. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.